10 na ba?
Ano ba yung ginawa mo? Amat.
Ano?
Ayan.
Squid Girl. Squid Corona.
Squid. Squid Corona.
Oh, Squid Corona. Squid Girl. Alam mo,
No.
Dahil ginawa ko to.
Oh.
Kay Tita Adi. Kukulayan ko ng pink. Mamaya.
Corona ni Adi yan.
Oh, corona ni Tita Adi. Sa ano kasi sa Mami Gay, pag nagkaroon ng Santa Cruz sa ano namin, sa
Mami Gay.
Kapartner ko si Ate Tita Adi. Kapartner ko.
Sa Santa Cruzan.
Oh, kapartner ko.
Okay.
Santa Cruz. Ga, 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 ra, ga.
Oh. Di pa nag-reply, doktor?
Hindi na tayo maghihintay.
Kukuha pa number, di ba? Ah, Nakalista na.
Lista ka na.
Kukulay ko na ng pink. Pang, pink.
Suot mo nga yung corona mo. Corona ni Adi.
Ang babae niya yun eh.
Ay, pambabae ba yan? Ano na naman yan? Ano na naman?
Kulay purple.
Kukulayan mo ng
Purple.
Purple?
At blue. Kung may magkulay. Dito, oh.
Hindi ako marunong, ikaw na lang.
Hindi, ikaw dito.
Ikaw na, hindi ako marunong.
Ikaw Na.
Alis na kayo?
Hindi pa man nagchat-chat si ate Le. Wala pa si doktora niya.
Oo, nakakuha ako. ID na yan.
Kanina yan?
Okay lang, be.
Di mo ako kinuha. Ay.
Pa man nagkwenta.
Eh, ano na naman yung buwan na yan, Matt? 10:30 yata eh, di ba?
Tingin ko, Matt.
Hindi kayo bumili ng almusal?
Hindi pa. Ay, tinapay.
Kagutom nyo yan. Bumili kayo ng almusalis.
Ang dami ko nakain tinapay eh.
Wala man ako kinain tinapay.
Hindi na, be!
Bye-bye na.
Napakatakaw mo daw talaga.
Bye-bye.